Magandang araw po mga katita. Ah, bali, andito po ako ngayon sa taniman ni Nanay Nati. Ayan po, oh. Ang dami po ng ano, ang dami po ng bunga ng kanyang mga ano. Ah, upo po. Bali, ito po ay patola. Medyo maliliit pa nga lang po. Pero ang dami po niyang bunga. Malawak po itong taniman niya. Ayan po. Bali, ito po yung pambinhi niya na upo. Pinapatigas niya po iyan para itatanim niya po sa susunod. Ang dami pong bunga ng mga upo. <laughs> Medyo maliliit pa nga lang po.
Are, isama mo pa yung bibi ko. Dami pang itlog.
Ito po pala si Nanay Nati, ang aming mabait na kapitbahay. Ayan, masipag po iyang magtanim.
Ay, ang aso.
Hindi naman yung nangangagat.
Oo.
Ito po ang kanyang libangan pagtatanim at mm, paminsan-minsan din po ay naibibenta niya.
Everyday po siya. Everyday andito ang aming Mami Nati.
Lumayo ka dyan, parang aso.
Ay, nanghangagat dyan!
Sobrang sipag niya magbukid.
Hindi naman yan nangangagat.
Tapos ito po lang ang tagabantay niya. Oh.
Are, video mo pa ang kubo ko.
Wala po. May bahay po siya. Maganda yung bahay niya.
Ito po ang aking pinsan na napakapai, napakabait kapag tulog.
Ito po yung pinsan ko. <laughs>
<laughs> Ito po ang
Hanggang doon yan eh. Ayun,
Nagbablog din po yung aking pinsan.
kubo-kubuhan ni Nanay Nati.
Ayan, oh. Yeah.
video mo kuha ng
Mm-hmm.
Kubo-kubo niya lang po yan.
itlog.
May bahay po siya.
Pahingahan niya po yan kapag gusto niyang magpahinga.
Magandang bahay niya.
Buko-buko are.
Ay, dito po siya.
Pasok kayo din eh.
<laughs>
Oy, sarap daw din eh mag-date. Sabi ni Video.
Aba.
Ay, amoy ikot yun eh.
<laughs> Ay, date po talaga. Eh, wala,
Ay, tinan mo.
Aso.
wala na pong baboy?
Hindi pa ako makakabili. Di ganang bigyan ako ng pera eh.
Uy, mami, dito ka natutulog.
Ah.
Oo, sa po.
Wala, dito lang po ang bahay niya. Oh. Tingnan niyo.
Tulugan ko lang yan.
Tingnan niyo nga po.
Nagpapahinga lang siya dito pag napunta siya dito.
May bibi.
Ay, may alaga pong bibi, oh.
Tapos, may baboy po siya. Kaso wala na.
Wala akong baboy.
May mga bibi pa si Nanay
Wala na po siyang
Ay,
Nati.
baboy.
naitlog ng bibi, oh.
Oh.
Mm-hmm.
Labing, abay, di dalawang puno rin pag nakaitlog.
Mahal na rin po ang baboy ngayon yung biik. Ano po?
Limang libo.
Ah, limang libo na.
Oh, kay maming
Gusto ko magbaboy nga.
Opo.
tulugan, higaan niya po.
Mm. Maganda nga rin po yung may alaga.
Mami, may kamote ka pala eh.
Ayan po, dito po siya
Oh, ay, di yan.
May, may pahingin talbos ng kamote,
nagpapahinga pag gusto niya magpahinga.
Abay, kuha.
may ha.
Ikaw na manguha.
Yan. O, abot pa po dyan.
Aba, may manok pa.
Abot pa yung kanyang ano dyan,
Oo.
Ano pa mong Uri ng manok ito?
guys. Ano yan? Chinese chicken.
Oh.
Chinese yata yan.
Chinese po?
Yes.
Ah, ang lalaki.
Chinese chicken.
Ay, hanggang doon pa yan.
Ay, ito po yung ano, oh, oh, ang dami po niya pag namunga.
Ang taba ano po. Nakakatawa naman. Isa lang po ito?
May dalawang babae yan.
Kaso hindi pa po siya namumunga.
Na itlog na doon, pinaitlog.
Mm, malalaki pala yung ano niya.
Doon pa, sa banda-banda ron, i-video mo.
Malalaki pala yung manok na ganyan.
Sa baba.
Tingnan mo po ang luwa ng
Opo, ayan po, may mga kamote pa po dito.
May papaya pa dyan malaki.
May kulungan pa ulit ng manok.
Doon kay may garden pa sa inyo pa.
May sili. Ang dami pong kamote o talbos ng kamote. Hanggang dito po ang taniman ni Nanay Nati.
operon, operon. Yan po.
Ang lawak ng taniman niya.
Tingnan niyo po ang taniman ng aming mami.
Nakakatawa po kasi alam niyo po ba na mag-isa lang si Nanay Nati dito na nagtatanim at nag-aayos po nitong mga gapangan ng mga tanim niya.
Oh, tingnan niyo nga po. Oh. Oh, ayan. Sobrang, sobrang sipag niya. Oh, tingnan niyo ang kanyang ano, bukid. Sobrang laki, laki, laki talaga. Oh. Yan lang mag-isa nagbubuhat.
Tapos ayan po, meron pa pong ano, papaya. Ang dami rin pong bunga ng papaya. Ayan. Ililibot ko po kayo dito sa taniman ni Nanay Nati. Ito po, bali sitaw. Ayan po. May mga bulaklak na rin po yung mga sitaw. Oh. Ayan, sitaw po yan. Hindi pa nga lang po nakakagapang ng maayos. Ayan. Ay, kalawak naman itong taniman na ito. Ay, ito po, may kadyos po. Oh. Ay, hindi po pala ito kadyos. Ano nga ba pangalan nito? Ayun lang po, nalimutan ko na naman. Ayan po ito. Mamaya po tatanungin ko si Nanay Nati kung anong, ano nga bang pangalan niyan. Bali, masarap po yung gataan eh. Bumibili po ako dito minsan kapag ano, kapag kailangan ko ng ganyang mga buto-buto. Bali, yung buto po niyang ano na yan, yan po yung ginagataan. Hindi po talaga sumagi sa isip ko, sa utak ko kung anong, kung ano nga ang pangalan nitong ano na ito. Nakalimutan ko talaga. Ayan. Mm. Ang lawak po ng taniman ni Nanay Nati. Nakakatuwa. Napakasipag po nun ni Nanay Nati. At mm, ito po ang nagpapahaba ng buhay niya, nang nagpapalakas sa kanya. Dahil alam niyo po ba kung ilang taon na si Nanay Nati? eighty-two years old na po siya. Bali, Matagal na po siyang nag-iisa sa buhay. Ayan po, oh. Mga upo. Ay, mali po pala. Patola po pala. Yan. Bali matagal na pong balo si Nanay Nati. Kaya mag-isa na lang po niyang itinataguyod itong mga halamanan niya. Pero alam niyo po ba, maganda po talaga ang may tanim. Kasi ito rin po ang libangan ng lola ko. Bali namatay po yung lola ko ay ninety-six years old. Siya po yung nagpalaki sa aming magkakapatid. At mm, ito po, may okra pa po. At ang pagtatanim lang po ang ikinabubuhay namin. Nung mga bata pa po kami, yan po ang pinapambili namin ng pagkain. Dadalhin po ng lola ko yun sa bayan. Pag uwi niya po ay ang dami na po niyang mga dala na kung ano-ano. Kompleto na po yun. Meron din po ditong ano, dragon fruit. Kaso nga po wala pang bunga. Nanay Nati, ano nga po bang pangalan nito?
Patola. Ay, patane.
Hindi, ito po. Ayun, patani po pala yung pinakita ko sa inyong bunga kanina.
Ito ang mahal.
Ang dami pong bulaklak na avocado, oh.
Ako eh, willy sa bukid. Pero laking bayan ako, di ko alam dito nung araw. Aba, yun oh.
Mm,
Ako'y matuto eh. Gusto ko eh.
masarap nga pong mag, ano, magtanim-tanim. Nung bata pa po ako, wala pa akong kahilig-hilig sa pagtatanim. Laro lang ako ng laro. Pero ngayon pong naranasan ko na.
Oo! Ay, kumuha ka na ng kumuha.
<laughs> Basta talbos lang ha.
Bunga. Ah, are, gusto mo?
<laughs> Ay, maliit pa po. Palaki-lakihin po natin.
Ay, bahala na kayo dyan. Palakihin niyo.
<laughs> Opo.
Tayo na tayo, sabay ako papunta doon.
Mm-hmm. Ito po mga katita, oh, meron na pong malaki-laki din ng mga patola. Ay, nakakatuwa po talaga pag ano. Sabi ko po, pag hindi na po ako nagtatrabaho, magtatanim na lang din po ako. Para masaya ang buhay. Hindi na kami bibili ng ano, ng mga gulay. Ang mahal pa naman po ng mga gulay ngayon. Ay, ang gaganda po ng mga manok ko, ang tataba. Chinese chicken daw po pala yan. Ayan. <laughs> Tapos ito po, patani. Madalang na po yung bunga ng patani. Ang dami pong bunga, oh. Maliliit pa nga lang. Oh, meron din po ditong tanim na luya si Nanay Nati. Kakaunti nga lang daw po yung naitanim niya. Sipag po talaga nung ni Nanay Nati.
Ah, shout out nga po pala sa mga bagong nag-subscribe sa ating munting channel. Maraming maraming salamat din po sa mga nanonood. Salamat po sa inyong suporta.